Milyong-milyong halaga ng iligal na droga nasabat sa magkakahiwalay na operasyon sa Cavite, Cebu at Cotabato City. Limang drug suspect kabilang ang isang pulis arestado. Nagbabalik si Bien Manalo.
Mahigit 3 kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 20.7 million pesos ang nasabat sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng City Intelligence Unit ng Mandaue City Police Office sa Mandaue City, Cebu. Naaresto sa operasyon si alias Chu na umano'y tulak ng droga. Nakumpiska rin kay alias Chu ang buy-bust money at mga drug paraphernalia. Wala nang kawala pa ang mga drug suspect na ito nang maaresto sa joint buy-bust operation ng PDEA Cotabato at Cotabato City Police Station sa isang food chain sa Cotabato City. Nakilala ang mga suspect na sina Police Sergeant Muji Bitayo Sepi na isang active police non-commissioned officer at si alias Bayfards Kamsali na kapwa miyembro ng local drug group na nag-ooperate sa ilang bayan sa BARMM region. Nasa kote sa mga sospek ang humigit kumulang 600 gramo ng umano'y shabu na may estimated value na mahigit 4 na milyong piso, mga cellphone, baril at motor. Hindi na nakapalag pa ang dalawang drug suspect na nahuli sa joint anti-illegal drugs operation ng PDEA Region 4A at Dasmariñas City Police Station sa parking lot ng isang supermarket sa Dasmariñas City, Cavite. Nakilala ang mga suspect na sina alias Datu at alias Javier na itinuturing ng mga high-value drug personalities. Nasamsam kina alias Datu at alias Javier ang nasa 500 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 3.4 million pesos at mga gamit sa droga. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.